Yan guys, ang aking binili na tawag nito, pipino. <laughs> Yan, gayat-gayatin ko siya ang lahat guys. Ganito yung gayat ko. Para i-ref ko na lang siya. Ito guys ay five real to five real. five real. Tapos may masarap dun sana na kamatis. Yung binigay sa akin mga ano, pinautang sa akin, bulok-bulok na. Pero okay lang. <laughs> Ang kamatis ko. Meron ano, mga malalambot na. Ayan, five real. Yung, yung ano sana, meron ano, mabulok na. Kahit tatabasin na lang. five real to lahat. Ito. Yan. Yan. Kasi, yan, na, ano na siya, malalambot na. Kaya ang gagawin ko niyan guys, hiwa-hiwain ko, lagay ko sa plastic. Para pag nagtula ako, pag nagtutula ako yun, ilagay ko na lang sa freezer. Para pag tumigas, lalagay ko na sa ano, hugasan ko muna bago ko gayat-gayatin. Ito muna unahin ko. <laughs> Para ano. Kasi ito guys, hindi siya, kahit uh, tinimplahan mo na siya, abutin man siya ng ano, hindi siya, magiging pickles na tuloy siya, ito may, ma, ano pa rin siya. Ah, uh, pag nito, ganito pa rin. Ma, crunchy pa rin. Crunchy pa rin siya pag, ano, kahit timplado na siya. Crunchy pa rin. Basta ilagay mo lang sa ref. Ilagay mo lang sa ref siya. Yan, ginagayat-gayat ko lang siya guys ng ganyan. Ganito lang ako magayat-gayat. Buo. Minsan pag makita ko sa ref, nakaano, kinakain ko lang siya yan, mag-isa. Ganun lang ginagawa ko. Minsan, pagka gusto ko kumain ng kanin, magsasayang ako. Pero madalas, ganito yung kinakain ko. Sarap na sarap ako.
Kailangan tinitimplahan mo siya. Sila din, kinakain din nila ito. Walang timpla eh. Buo. <laughs> Ganyan. At kagatin nila yan. Wala na kasi ang pulos. Kaya may utang ako ngayon na twenty. Kaya mag-ipon ako ng hadiah para pambayad. <laughs> May magbigay. Kasi bibigay ko doon. Ano, pupunta naman ako doon. Baka maubos na naman yung ano ko. Um, tawag nito? Sibuyas. Onion, onion. Kaya kumuha ko ngayon, nag-ano ko ng bawang at saka luya. Kasi may may ano si Baba Ali fish na binigay dalawa. Tutulain ko. Kaya bumili ako ng kamatis luya. Ay nakita ko yung bawang. Presko pa. Hmm. Ito. Sarap. Natatakam na ako bukas. Magtula ako. Meron naman ng kamatis. Ngayon, anin ko muna yung kamatis. Hihimayin ko. Kasi kahit yung malambot na, tanggalan mo lang yun ng, ano, eh, ng buto. Okay pa yun. <laughs> Nalamog lang yung nalamog. Tsaka yung mga lata na talaga, tanggalin. Ganyan guys. Kasi sa kanila, tatapon na yan. Ano, ako, sinatyagaan ko yan guys kasi sa hirap ng buhay, di ba? Eh, bumibili kasi ako eh. Kaya, mahirap talaga. <laughs> Oh, nalalaglag. Ganito yung sa atin sa may buto na. Dito sa kanila kasi, kadalasan, kinukuha ganito pa. Hindi yung sa atin kasi yan, may mga buto na. Minsan matitigas na yung na buto. Gusto ko sana talata na tamat, ganun ganun. Babalance ko ba kaso? Kamsa, kamsa, kamsa. Na ano.
Kaya nasisira kasi pag dinadamihan ko, nasisira. Pag kinukuntian ko din, ubos agad. Hindi mapak, hindi ano, hindi alam kung anong gagawin. No? Ang hindi lang naman ma- mabilis masisira yung ano, katulad nung patula, gusto ko sana nung yung kusas na yun. Actually, ang pagpunta ko talaga doon, yung mais at saka ito. Kasi kikilawin ko nga. Eh, nak- nakita ko merong bawang, merong ano. Tapos yung mais pala na, yung mais pala na yung pinakuha sa akin, na binalik sa akin yung Asra. Ayun, ayun, binayaran ko. <laughs> Ako nagbayad. <laughs> Binayaran ko. Inutang lang pala. <laughs> Kaya ako nagbayad. Ano ba yan? <laughs> Akala ko bigay. Hindi pala. Ayan, binayaran ko. Ngayon, hindi na ako nakabili tuloy. Utang na. Tapos, inanong ko na din ng papaya. Ayun, apat na papaya. Kinain ko na yung dalawa. Dalawa na lang. Kasi pag hindi ko pa yung kakainin, mabubulok yan. Kinain ko na. Ngayon, yung mais, isinalang ko naman. <laughs> Yan guys, medyo madami, medyo mahaba-haba na yung ating ano guys. Uy! Umabot na ng thank you for watching guys.